Mamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina? Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines. Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem of Anwar Party List, Kong Leo de TARRIELA of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon, City, uh, Quezon Province, Kong Marvin RILLO of Quezon City, Kong Tudioro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Kasibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan. Kong Marivic Copilar of Carson City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtakbo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento, ng mga proyekto. Ang mga porsyento ito ay 25% ay ipinipil sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tangihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5, uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North Manila Deo. District Engineer Ergardo C. Pingol of DPW's Bulacan, Sabdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPW's Quezon, Second Deo. Karimayan sa mga kawanin ng DPW's na